Hello! Hi, good morning, good morning. Ayun, so time check. 12:20 a.m. in the morning and kararating ko lang po sa bahay. And may natutunan ako ngayon. At itong matututunan ko ngayon, gusto ko siyang i-share sa'yo, di ba? Ito ay usapang, syempre, pagyaman, usapang positive, usapang pagganda ng buhay, di ba? So parang example lang to eh, di ba? Parang example, halimbawa, yung utak mo, kung yung utak mo ay parang bahay, ayan, bahay, papayag ka ba yung bahay mo sa loob lalagyan ng mga basura, mga kalat? Di ba siyempre hindi. So parang sa utak din. So kung yung utak mo, lalagyan mo yan kahit a single na negative, di ba, o basura, still negative ka pa din. Still toxic pa rin yung mind mo. Parang example ulit. Example, yung airplane, yung pilot ng airplane, 'di ba? Pag nagpa-take off ng eroplano 'yan para umakyat, libo-libong o daan-daang buhay ng tao ang nakasakay dun sa airplane. 'Di ba 100% talaga yung utak niyang positive? Tama. So ganun din dapat sa pagyaman. Ganun din dapat sa pagkuha ng mga pangarap natin, mga dreams natin. Kahit na mabuti ka, mabait ka, nagsisipag ka, nagpupuyat ka, at ginagawa mo naman lahat. Pero kung meron ka pa rin negative na hatred, 'di ba? Mabilis magalit, mabilis magtampo, 'di ba? Ang lakas magsigarilyo, still toxic ka pa din. Negative ka pa din. Gets mo? So kung gusto mo talagang gumanda ang buhay mo, dapat 100% yung utak mo, 'di ba, parang bahay. So dapat ingatan mo. Huwag mong pasukan ng mga negative, 'di ba? Kaya nga sabi ko, kahit masipag ka, mabait ka, nagpe-pray ka, nagpupuyat ka, binibigay mo yung best mo. Pero kung ikaw ay mabilis magalit, nag-aaway, naninigarilyo, 'di ba? Still toxic ka pa din. Mahirapan kang umangat sa buhay. Mahirapan kang maka-take off sa buhay. Kaya dapat ingatan mo. Para example lang yan eh. Yung isang basket na kamatis na punong-puno yun ng kamatis, di ba? Haluan mo ng isang negative na sirang kamatis o isang basura na kamatis, ihalo mo dun sa kamatis na mga magaganda. Sabihin ko sa iyo, mahahawa, kahit maliit lang yon, mahahawa at mahahawa, mahawa lahat ng kamatis. Mabubulok yung kamatis. Ang malupit nito, kung ikaw ang may hawak ng kamatis o yung basket ng kamatis, ikaw nagbubuhat, ikaw nagdadala, ikaw ang makakaamoy, ikaw ang mabubulok. <laughs> Kaya dapat ingatan mo. Tandaan mo to. Ang sarap nito. Ulit-ulitin mo to para mas maintindihan mo. Okay? Kaya good morning, RAC Community. Ang oras natin ay 12:25 morning. And today ay February 16 na. So thank you so much. God bless and happy business day. Bye!